Hindi.
Eradicate. No country in this planet, even the United States, is more of a problem to them than us.
Okay.
Hindi mo ma-eradicate, ma'am. Hanap buhay yan.
Okay, pero sinabi niyo po kanina, Mister Mister Chair, sinabi niyo po kanina na success. So how do you measure success? Yun po bang ipinasa ninyo sa Supreme Court na more than twenty thousand na namatay sa panahon ninyo? Yung extrajudicial killings na karamihan ay mga mga bata. So nandito nga kanina, no, Ma'am Mister Mister Chair, Mister Duterte, yung mga biktima, yung mga pamilya ng mga biktima, lalong-lalo na yung mga biktima na inosente, mga bata, no? Walang kinalaman sa droga, kagaya ng mga pinesent ng mga nanay dito. So, paano nyo mame-measure yung sinasabi nyong success? Hindi nyo na-eradicate. Gumamit na kayo ng force. Pinagpapatay yung mga suspected na mga ah, mga mga drugs personality. Pero hindi pa rin na- na-eradicate. Sabi niyo, hindi niyo ma-eradicate yan eh, kahit na gumamit na ng patayan. So, paano niyo nasabing success yung sa panahon ninyo itong war on drugs?
In success in the sense that uh, it was minimized. Hindi naman, uh, that's a re- relative word. Pero, you know, uh, I cannot, uh,
Minimize, Mister Chair.
basta ginawa ko yung dapat kong gawin sa panahon ko. Uh, whether uh, it is really acceptable to all or none at all, ginawa ko yung dapat gawin ko as president at that time. Now, if you are asking for accountability, then uh, if you can, I said, uh, ina- ina-admit ako naman, file the case, and I will go to jail willingly if you can prove the case, because this is a democratic uh, country and there is a democratic process. Even for criminals and even for a president or mayor who committed a wrong in the campaign against the drug menace of this country.
Okay, so sa tingin ko po, Mister Chair, hindi kayo naging success, no? Sa dami ng napatay na biktima ng E J K, hindi yon, no? Hindi yon yung um, makikita natin na na-minimize na talaga yung droga. In fact, tama ba to, Mister Chair, na wala namang mga big fish na nahuli during your time? So, may, pwede mang magbanggit, Mister Chair, si Mister Duterte, na mga big fish, yung mga ah, drug lord, mga nagmamanufacture ng droga during the time? Kasi ang nakita lang natin ay bloody, no? Ah, dugo ng ating mga maliliit, mga mahihirap na mga mamamayan. Pwede ka bang magbanggit, ah, Mister Chair, si Mister Duterte, ng na na drug lord o malalaking smuggler ng droga na napatay or nahuli or napakulong sa panahon mo?
Ma'am, uh, magtanong ako. Ah,
Ah, Mister Chair, ako po yung nagtatanong, point of order.
hindi, hindi, teka ba na, eh, eh, mali yung tanong mo eh.
Pwede po sasagutin na lang ng resource person. So, <laughs> Mister Chair, bakit mali po yung tanong ko? Ang tinatanong ko lang po, may nahuli ba kayo na malaking kriminal, d- mga drug lords, mga nagmamanufacture ng droga sa panahon niyo po? Kasi ang nakita lang ng tao ay yung mga namatay na mga bata, na mga ah, small time, na mga drug addicts, or mga pusher, et cetera. O meron mang mga L G U na mga mayor, merong iba. Kaya lang, yung pinanggagalingan po ng droga, meron po ba, Mister Chair?
Meron, ma'am. Marami doon na sa dagat, harap ng Davao. Yung iba naman dyan sa Mount Apo,
Can you elaborate on that? Anong dagat at anong tapo? Sa-
tinapon ko.
Sino po yung mga tinapon ninyo na mga drug lord at smuggler at malalaking fish sa droga?
Ah, hindi ko na tinanong bakit pa ako magtanong. Basta pag nahuli, drug lord, I take over, lagay ko sa bangka, pagdating doon sa dulo,
Hindi.
talian ko yung kamay pati paa, tapos itapon ko.
Okay. So, dapat po magbanggit kayo. At, at alam ko po, Mister Chair, si Mister Duterte ay isang lawyer. At alam ninyo yung due process. At alam nyo ba gaano pa, paano pahalagahan ang buhay? Whether yan po ay uh, talamak na kriminal o wala ng pag-asa sa buhay or whatever, kung nahuli, dapat ay binigyan ng due process, ikinulo, i- i- inawa ng cases, kinulong, at uh, hindi uh, hindi agad-agad ng pinapatay na katulad ng ginagawa ninyo, uh, Mister Chair, ni Mister Duterte. Ginagawa ni Mister Duterte yung sa sinabi niya.
Ma'am, ang priso kasi, ma'am, sa amin is only good for forty, fifty. Eh, minsan umaabot na kasi ng eighty, one hundred. Overcrowded na. So, yung iba, itatapon mo na lang para medyo maluwang.
Well, excuse me sa mga audience, no? Uh, siguro may kakampi dito si Mister Duterte. Hindi po nakakatawa yon.
Hindi ako nagtap, hindi ako nagpapatawa, ma'am. Besides,
Pero hindi po kami natatawa. Mister Chair, wag mong gawing katatawanan ang hearing na ito.
But hindi na. May sinasabi ko sa iyo.
Well, naging presidente ka, Mister Chair, pero dapat alam niyo po yung due process at pagpapahalaga sa buhay.
Correct.
Hindi yung ganyan. Sino bang may kasalanan? Bakit po congested ang ating mga kulungan? Di ba? Bakit po sinasabi ninyo, hanap buhay ng ibang mga tao, yung droga? Di ba dapat um, obligasyon ng pamahalaan na i-provide ng, ng, ng pagkakataon, oportunidad para sa um, employment ang mga tao para hmm. hindi po na ano sa droga na katulad ng sinasabi ninyo, no, mga dahilan. Pero ito po, no, huwag niyo pong gawing katatawanan. Kung totoo po yung sinasabi, sino po yung tinapon niyo sa lupa, sa dagat? Nakita pa po ba yan ang kamag-anak niya? Ito katulad po ng mga biktima ng mga ng ating ng drog, ah, ng biktima ng E J K dito.
Wala man, Davao man ako ma-assign, ma'am.
Di po, ito katulad nito, katulad niyan.
Hindi man dito.
Sinabi mo, sinabi po Mister Chair ng ating ng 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 ni Mister Duterte na pag may nahuli siya na sangkot sa droga o malalaking fish, tinatapon niya. So gano'n na po ba ka, ka, ka-cheap or wala kayong pagpapahalaga sa buhay ng tao? Kaya sa panahon ninyo ng war on drugs, no wonder thirty thousand or less ang namatay sa panahon ninyo. Sa halip na, sa halip na gawin ninyo ay i-rehabilitate, bigyan ng trabaho, pero ang ginawa ninyo sa mga pulis, utusang patayin ang mga biktima ng droga. Tama po ba yon, Mister Chair?
Wala kasi akong trabaho maibigay sa kanila, ma'am, hanggang ngayon. It remains to be a problem. Ano, what you're mounting is uh, still the same problem that we have had for all these years. Hanggang ngayon, nandiyan pa rin yung droga. Hindi yan matatapos. Hanap buhay nga.
Pero hindi po siguro katulad nyo, no? At ito ay magsisilbing lesson, Mister Chair, kay Mister Um, Duterte, no? At sa mga susunod na mga mamumuno sa ating bayan. Hindi po solusyon ang pagpatay, no? Kung walang mga hanap buhay, bigyan ng hanap buhay. Pagsikapan dito nga, di ba? Ginagawa nga natin ng buong buong makakaya natin para bigyan ng kahit papaano ay tulong yung ating mga mamamayan. So hindi po ito dapat patayin, no? So mukhang mali po yung line of thinking ni Mister Pres, Mister Duterte.
Hindi, hindi dapat, ma'am. Pero kung talagang, if the situation calls for it, uh, I will not hesitate. And the police should not hesitate, especially facing a criminal who is also going to kill you pag hinuli mo, dapat patayin mo talaga. At ayaw ko makita na buhayan kasi gagamutin mo pa sa ospital, magastos pa ang gobyerno, tapos sa tapon mo doon sa prisuhan, pakakainin mo pa. Tapusin mo na. That is my philosophy.
And I don't believe in you, Mister Mister Chair.
I do, if you do not like what I, if you do not like my, my ideology, fine. That is, that's mine. Bahala ka na sa buhay mo kung ano yun.
Opo. At bahala na rin po yung ano no, yung hustisya, no, yung batas sa inyo po, whether dito sa bansa or sa ibang bansa po.
Ano? Well, naging, naging presidente ako.
Pero kung ganyan po yung, Mister Chair, kung ganyan ang line of thinking ni Mister Duterte, na walang ano no, ah, ganyan niya ituring ang mga mamamayan, na kapag hindi niya mabigyan ng hanap buhay, nagdroga yan, patayin na lang. So what kind of thinking of what, what kind of thinking that, Mister Ah, Mister Chair?
Right thinking.
That's yours.
What, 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 what can else can you think of?
Sa ano niyo yon?
It's, it's the right thinking.
I don't believe in you.
Well, I'm not asking you to believe in me.
Okay, next, Mister Mister Chair. Okay, fine.
Far from it.
Fine, Mister Chair. In, in, in same Senate hearing, um, Mister Mister Chair, Mister Duterte said, encourage the criminals to fight. Encourage them to draw their guns. Yan ang instructions ko. And the only way na hindi kayo makulong, and the only way na hindi kayo makulong and to justify the killing is bigyan mo talaga ng panahon na lumaban. Okay? So, madalas po, Mister Chair, no, nababanggit dito, um, self-defense ng mga pulis. Yung, ano no, yung ginagawa nilang pagbaril o pagpatay sa mga biktima ng ano no na or yung mga ah, hinuhuli nila at pinapatay nila. So, as a lawyer, Mister Chair, tanungin ko si Mister Duterte, ano po ba yung elements of self-defense?
When your life is placed in danger, whether as a civilian or a police, you have the right to defend. And if your life is in danger, kill the idiot in front of you, or you will die as an idiot. At yung kriminal, malayang but have the satisfaction of uh, doing his thing.
Okay, ayun po ba, as, as a lawyer, yun po yung inyong alam tungkol doon sa elements ng self-defense?
He, that, that, iba-ibang, ibang ano ma'am, uh, performance of duty, yung self-defense, elements of self-defense, uh, kasali yan doon sa, it uh, also at uh, favors the uh, policeman or soldier. Isa lang, isa lang, isa lang ang standard niyan, ma'am. Are you in danger of losing your life in front of a person, whether really criminal or your enemy? Galit mo. And there's a confrontation, a violent uh, activity ensues. And if your life is in danger, put the idiot down. Eh, rather mamatay ka. Ano ba itong buhay na ito?
Okay, um, thank you po, uh, Mister Chair.
Pagpadrama ba tayo? Salamat.
So sinasabi niyo po, encourage the criminals to fight. Okay? Encourage them to draw their guns.
Ay, tama yan. Drama yan.
Okay? So mga, ang elements po ng self-defense ay, ang alam ko po, no, ah, sa turo ng mga abogado, ay kung merong unlawful aggression. Eh yung bata po, meron bang ano, um, yung napatay na mga bata, yung mga napatay na mga um, basta na lang napa, nakursunadahan, et cetera. So wala ditong elements of self-defense, no? Number two, reasonable necessity of the means employed to prevent or repel.
Oy.
So ang nangyari na po, pinatay na agad eh. No? Pinatay na agad yung ah, biktima. Pangatlo po, yung lack of sufficient provocation on the part of the person defending himself. Pero sinasabi dito, sufficient provocation. Mister Chair, sa mismo nga na nga sa presidente, dating presidente, si Mister Mister Duterte, sinabi mo na nga sa instructions mo doon sa inyong mga pulis, encourage the criminals to fight, palabanin. Okay? At narinig ko pa nga minsan ay kung walang baril ay bigyan ng baril. So encourage. So saan po dito yung elements of self-defense na sinasabi po ng mga pulis ninyo? Pero kayo po, kapag ano no, kapag yung time na nandiyan na yung um, biktima o nandiyan na yung suspect, kayo po talaga, gusto nyo patay talaga agad.
I, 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 I mean, I do not mean to be discourteous, uh, Mister Chair. I'd like to advise the, the lady to, huwag siyang pumasok diyan sa aggression, aggression. You'd never understand it. Huwag na lang. Your hypothetical, uh,
Hindi, Mister Chair, eh, kay, ang si Mister Duterte mismo nagsabi eh, patayin agad. Wala bang pagkakataon na mabigyan ng pag, ng ano no, na mabigyan ng pagkakataon yung suspect or or yung yung gustong mahuli? Ang ang concept niyo talaga patayin agad ang mga kriminal o yung mga addict o yung mga pusher. Pero ang tanong ko nga, hindi niyo ginawa yan sa mga drug lords. Eh, hindi niyo gin- hindi kayo nanghuli ng mga manufacturer ng drugs. Pero yung mga maliliit, ganyan ang tingin ninyo, ano? Yung mga kriminal na sinasabi ninyo. Ganyan niya tratuhin.
ganon ako gagago?
Excuse me, point of order.
Tingin mo, ganon ako gagago?
Point of order, Mister Chair. Kanina sinabihan na natin na may rule na bawal gumamit ng malaswang salita or hindi magandang salita.
Hindi, hindi, hindi salita. I'm, uh, I'm, I'm using a word, uh, ganon, am I that stupid? English yan. Ang Tagalog niyan is ganon ako gagago. Abogado ako, fiscal ako, ganon ako gagago.
Tama kayo, Mister Chair, tama po si Mister Duterte, abogado kayo. Pero alam ko, pag, pag abogado, dapat alam niyo po yung due process of law. Alam niyo pong igalang ang karapatan at buhay ng tao, Mister Chair.
Huwag ka magbarurong, ma'am. You do not know me from Adam.
Basta na lang na anong, anong narinig ninyo yung that's is
Okay.
You have uh, three minutes left, uh, Congresswoman Castro.
Okay. Yeah, uh, last, last, um, time na po ba, Mister Chair?
You have three minutes left.
Ah, three minutes na lang. Okay, thank you, Mister Chair.